Kahulugan ng pilikmata sa panaginip. Ang mga pilikmata ay maaari maging simbolo ng maraming iba't ibang bagay sa panaginip. Maaari silang kumatawan sa iyong itsura, iyong kaakuhan, iyong lakas o iyong sekswalidad. Maaari rin nilang ipakita kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili o sa iyong mga relasyon. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga pilikmata sa panaginip at kung paano mo magagamit ang mga ito upang maunawaan ang iyong mga panaginip. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pilikmata? Ang mga panaginip tungkol sa mga pilikmata ay maaaring bigyang kahulugan sa ilang mga paraan. Maaaring kinakatawan nila kung paano mo nakikita ang iyong sarili, kung paano mo gustong makita ka ng iba, o sa tingin mo kung paano ka nakikita ng iba. Ang mga pilikmata ay maaari din maging simbolo ng pagkababae, kagandahan at pagkasira. Kung ikaw ay isang babae, ang panaginip tungkol sa pilikmata ay maaaring kumakatawan sa iyong mga alalahanin tungkol sa iyong itsura at kung ikaw ay nakikitang kaakit-akit o hindi. Kung ikaw ay isang lalaki, ang panaginip tungkol sa mga pilikmata ay maaaring kumakatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong sariling pagkalalaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahuhulog ang iyong pilikmata. Ang mga pilikmata na nahuhulog sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kahinaan. Maaaring maramdaman mo na hindi mo nasusukat ang mga pamantayan ng iba o hindi ka sapat. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa iyong kalusugan. Kung nakakaranas ka ng stress o pagka-burnout, maaaring padadalhan ka ng iyong katawan ng mensahe na pabagalin at pangalagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghugot ng mga pilikmata. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghugot ng mga pilikmata, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o mahina. Maaaring pakiramdam mo ay nalantad at hindi protektado, na parang hinuhubaran ang iyong mga panlaban. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang taong mukhang nakakapinsala o mapanlinlang. Magtiwala sa iyong instinct at huwag hayaan ang sinuman na samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng pilikmata.
Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkawala ng pilikmata, ito ay senyales na ikaw ay nag-aalala tungkol sa iyong itsura at kung paano ka nakikita ng iba. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o hindi mo naaabot ang mga pamantayan ng ibang tao. Ang panaginip na ito ay maaari din maging tanda ng mababang pagpapahalaga sa sarili o kamalayan sa sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang palatandaan na ikaw ay nahaharap sa mga paghihirap sa iyong paggising at nangangailangan ng ilang tender loving care. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pilikmata sa loob ng mata. Panaginip ng pilikmata sa loob ng mata, ito ay sumisimbolo ng iyong insecurities at self-doubt. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o hindi ka nasusukat sa iba. Ang mga pilikmata sa loob ng mga mata ay kumakatawan sa mga hadlang na inilagay mo upang protektahan ang iyong sarili mula sa masaktan. Maaaring kailanganin mo maglaan ng ilang oras upang gawin ang iyong pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbunot ng mga pilikmata. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbunot ng mga pilikmata, maaari itong sumagisag ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan, pagdududa sa sarili o mababang pagpapahalaga sa sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay nakakakita ng mga bagay na wala talaga doon. Marahil ay labis mong pinag-aaralan ang isang sitwasyon at kailangan mong umatras. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang pisikal na pagpapakita ng stress o pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pekeng pilikmata. Kapag nanaginip ka ng pekeng pilikmata, maaaring nangangahulugan ito na nakaramdam ka ng insecure sa iyong itsura. Maaaring nag-aalala ka kung maganda ka ba o hindi, o kung iniisip ng mga tao na peke ka. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng labis na trabaho at stress at kailangan mo ng ilang oras sa iyong sarili upang makapagpahinga at makapag-recharge. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahabang pilikmata. Panaginip ng mahabang pilikmata ay madalas na nagsasaad ng walang kabuluhan. Ikaw ay maaaring may pakiramdam na may sarili kang mundo sa iyong itsura. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng pilikmata. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagputol ng pilikmata, ito ay sumisimbolo sa pagpatak ng luha o pagbibigay ng liwanag sa isang sitwasyon. Maaari rin ito magmungkahi na ikaw ay may pakiramdam na mahina o nakalantad. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na tignan mabuti ang isang sitwasyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaaring isa itong babala na mag-ingat sa isang taong sumusubok na samantalahin ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pilikmata na naipit sa mata. Kapag nanaginip ka ng mga pilikmata na nakadikit sa mata, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng insecure o self-conscious tungkol sa isang bagay. Sinusubukan ng iyong isip na sabihin sa iyo na kailangan mong bigyan pansin ang iyong itsura. Ang panaginip ay maaari din mangahulugan na ikaw ay nababalisa o nababalisa. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaramdam na nakulong o nakakulong. Maaaring ito ay isang metapora para sa isang sitwasyon sa iyong buhay kung saan pakiramdam mo ay wala kang kontrol. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pilikmata ay maaaring sumagisag sa iyong itsura, iyong ego, iyong lakas o iyong sekswalidad. Maaari rin nilang ipakita kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili o sa iyong mga relasyon.